Bismillahirrahmanirrahim. Tatlong kamalian po sa pagbibigkas ng salitang Allahu Akbar sa ating Adhan at sa ating Salah. Una po ay ang pagpapahaba ng A. Ibig sabihin ay Allahu Akbar. Pag pinahaba po natin yung A, ang magiging kahulugan po ng salitang Allahu Akbar ay nagtatanong tayo kung si Allah ba ay dakila. So ito po ay mali. Pangalawa ay yung Wakbar. Yung sinasabi natin na Allahu Wakbar. Dinagdagan natin ng wa. Dahil mayroon pong dalawang bagay kapag ito ay sinabi natin na wa, ang Allah at isang bagay. So ito po ay mali dahil naiiba po ang kanyang kahulugan. Yung pagsasabi ng Allahu Wakbar. Pangatlo po ay yung pagpapahaba ng bar. Ibig sabihin ay ganito, Allahu Akbar. Yan po ay mali din dahil naiiba po ang kahulugan ng salitang Allahu Akbar. Ang tama po ay Allahu Akbar. Ang Allah ay dakila. Sa mga nagsasabi naman na ang mahalaga po ay sa puso. Tama po yan. Wala pong pagkakamali dyan. Pero ang mas tama po ay banggitin natin ng maayos, tanggapin natin ang pagkakamali, banggitin natin ng tama ang Allahu Akbar at sa puso ng isang tao. Mahalaga po yan eh, yung sa puso. Pero hindi po ibig sabihin na hindi na natin itatama ang ating pagkakamali. Tama po na sa puso natin ay mahalaga at mas mainam po na obligasyon din natin na itama natin ang ating mga pagkakamali.